Pinaigting ang seguridad sa lahat ng malls at mga bangko sa Balanga, Bataan. Kung bakit, alamin natin sa hataw na balita ni Benedict Galazan.
Balanga ang pinakamaraming malls at bangko sa lalawigan ng Bataan, kaya malaking banta din ang pagsalakay ng mga holdupers, gaya ng Alvin Flores Gang na ginagamit ang uniforme ng pulis para sa kanilang mga modus.
Kaya naman mas pinaigting ng Bataan P N P ang pagbabawal sa paggamit ng mga uniforme ng pulis sa mga hindi otorisado.
Actually, meron na yan dati. Subalit itong nadagdagan pa nitong uh, modus operandi nga nitong Alvin Flores Gang na gumagamit sila ng uniforming kagaya sa amin. Hiling lang namin sa mga mamamayan, sana maging aware din sila. Ipagbigay alam po kaagad sa inyong kapulisan dahil ito po ay pinagbawal na ng Philippine National Police. Bawal na bawal na po magsuot niyan.
Sang-ayon naman ang mga Bataenyo sa pagpapatupad nito.
Talagang dapat ibawal yan dahil kasi unang-una eh, maraming ginagawang kalokohan eh. Ay ginagamit siya pang hold up.
Agree ako doon kasi 'di ba ginaga tulad doon ginagamit sa mga katiwalian, mga pang-hold up, basta lahat ng mga negative na gawain.
Maging si Mang Bob ay handang sumunod sa batas na ito.
Tama rin yun para protection din sa mga taong bayan. Yung, ako nga, dati ako nagsusuot niyan, pero kung ipapatupad nila yun, maganda rin yun.
Pero ang problema, walang malinaw na batas at parusa sa mga nagbebenta ng mga ito sa mga hindi otorisado. Kaya sa tingin ni P N P Provincial Director, Police Senior Superintendent Manuel Gaerlan, dapat itong magawa ng aksyon ng kinauukulan.
Baka ang ating pong mga uh, congressmen and congresswomen ang, ay pwedeng mag-enact ng certain laws na sa mga pagbebenta nitong mga items of uniform. Kasi ang pinapatawan lang po sa ating revised penal code ay pagsusuot at, pag- at paggamit.
Ang ipinagbabawal isuot ng mga sibilyan ay ang police uniform, SWAT, Army at iba pa dahil ito ay eksklusibo para lang sa mga alagad ng batas. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide.